Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at NBA trade update lang tayo ngayon, mga bay. Kakapasok lang na balita, breaking news lang sa mga fans dyan ni Jimmy Butler at sa mga nag-aabang kung matitrade nga ba siya or hindi bago matapos itong trade deadline. Eh, eto na nga yung kasagutan ninyo dyan, mga bay, no? Ayon nga sa report ni Shams Charania, yung nag-report din ng Dallas Maverick Lakers trade, eh, fina-finalize na nga ang trade kay Jimmy Butler kung saan nga ay mapupunta siya sa Golden State Warriors. Okay? So, ayon nga sa mga report, konting pagbabago na lang or finalization na lang ng trade at makukuha na ng Warriors itong si Jimmy Butler. Matatandaan natin na nung nakarang araw nga, eh, ayaw nga mag contract extension itong si Jimmy Butler kung sakasakaling matrade nga siya sa Warriors. So, i-check natin yon dito, guys, kung sino nga ba yung makakasali sa trade na to or kung sino yung pinakawalan ng Golden State Warriors para makuha itong si Jimmy Butler. So, ayon dito sa report, yung deal ay kasama kung saan na pakakawalan ng Golden State Warriors sina Andrew Wiggins, Kyle Anderson at protected first round picks. Yan. So, yan yung pakakawalan ng Warriors para makuha itong si Butler, para makuha yung kanyang 2-year, 111 million contract extension. Okay, so nag-agree na rin itong si Butler na mag-contract extension. Taliwas to nung una niyang sinabi na hindi nga siya mag-extend ng kanyang contract once na matrade siya sa Golden State Warriors. So sa mga Phoenix fans na nag-abang talaga dito kay Jimmy Butler, medyo nahirapan nga sila dahil kung sakasakaling kunin ng Phoenix nga itong si Jimmy Butler, eh, posibleng pakawalan nila itong si Kevin Durant, kung saan naman yun yung inaabangan ng Warriors. Pero ayon nga dito sa report, eh, ayaw na bumalik ni Kevin Durant sa Golden State Warriors. So wala naman siyang rason talaga na sinabi kung bakit ayaw niya nang bumalik sa Golden State Warriors. Pero marami ang haka-haka na dahil nga ito kay Draymond Green. Okay. So, yun yung update natin na mga bay para sa papatapos na NBA trade deadline sa mga blockbuster trades na nagaganap. Maraming salamat sa panonood.